Nasa mahigit dalawampung libong persons deprived of liberty ang napalaya ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa City simula noong twenty twenty-two. Kabilang dyan ang huling batch ng mga P D L na pinalaya na ngayong araw. Yan ang ulat ni Benji Durango.
Nalilito na ako sa sarili ko, hindi ko na maintindihan hanggang hindi ako nakalaya. Parang pakiramdam ko hindi pa ako makakalaya eh, pero gustong-gusto ko nang makauwi.
Wala nang mas tatamis pa para kay Jenre Cedillo sa kanyang kasiyahan ngayong araw. Kabilang siya sa mga persons deprived of liberty na napalaya matapos ang labing siyam na taon sa kulungan. Para sa kanya, ito na ang panibagong pagkakataon para magsimula ng panibagong buhay sa labas ng piitan.
Pakikibagay, pakikisama. Tsaka yung init ng ulo, medyo bawas-bawasan. Pakikibahagi sa kapwa. Kumbaga eh, yung mga dating gawa na noon ay kalimutan na. Napakahirap ng buhay dito.
Si Geraldine naman masaya nang matatamasa ang inaasam na kalayaan.
Masayang masaya po, sir. Dahil kami po ay makabalik na sa aming mga pamilya po, sir. Dahil miss na miss na rin po namin sila, sir, na makapiling namin sila uli po, sir.
Kabilang sila sa pinakahuling inmates na pinalaya mula Hunyo ng twenty twenty-two hanggang ngayong araw. Nasa twenty thousand three hundred three na P D L na ang napapalaya ng New Bilibid Prison sa Muntinlupa buhat noon. Sila ang mga inmates na nakapagsilbi na ng Good Conduct Time Allowance, nakatanggap ng parole o nakumpleto na ang sentensya. Ibig sabihin, handa na silang ibalik sa community. Bahagi ito ng programang Kalayaang Kaloob sa Bagong Taon na makapagsimulang muli sa makabagong panahon ng Bureau of Corrections.
Dapat lang bigyan ng pag-asa yung mga nakakulong dito na kasi sabi nila, bakit pa kami mag-good conduct kung hindi naman pala i-credit yung good conduct sa amin? O sabi ko, di paglaban natin. Kung talagang gusto nyo na magbagong buhay, na-serve nyo na yung minimum sentence nyo, pwede kayo magparol, pwede pa kayo mapardon, ipaglaban natin.
Bago lisanin ang kanilang pansamantalang tahanan sa maraming panahon, pinabaunan pa sila ng cash assistance at pamasahe pabalik sa kanilang mga lugar. Bagong simula ang nais na mangyari ng Bucor sa mga pinalaya. Kaya naman si tatay na kabilang din sa napalaya, sisimula ng panibagong buhay sa pagtatanim sa probinsya.
Hindi na ma, hindi na mauulit yung mga nagawa naming kasalanan po. Sa paglaya ko, maano na po ako, maigi na po.
Benji Durango, para sa Bayan.